Ating alamin ano ang tunay na naganap o nangyari, bakit naging isang N P A ang isang seventeen years old na si Aleya.
Lumang tugtugin na po yung sinasabi ng uh, karapatan, ng mga legal organization, legal fronts ng C P P, N P A, N D F na itong mga nahuhuli na mga rebelde or um, nasusugatan ay pawang mga civilian lamang or mga aktibista na uh, nag-i-immersion or uh, gumagawa ng mga aktibidad sa mga lokal na komunidad. At ako po bilang dating kasamahan o dating nakapaloob sa kilusan, uh, ako po ang nagpapatunay na uh, itong mga insidenteng ito, pattern na po ito ng ano, skema na papa-, ipapalabas or propaganda ng kilusan para makuha yung simpatya ng mga tao na itong mga nasusugatan, itong mga nahuhuli ay mga legal na mga aktibista lamang para, uh, uh, gamitin laban sa ating mga kasundaluhan. Dahil ako rin po, kami rin po kasabay ng mga, uh, kasamahan ko na nahuli noon, noong Septem-, uh, September twenty twenty-three, pinalabas din po kami na ay mga pawang aktibista lamang na naglulunsad ng investigation dito sa Mindoro, sa Bongabong. Kami na po mismo yung nag-debunk ng ganong, uh, propaganda, uh, tungkol sa amin. At kami naman po ay payapang, uh, sumuko at ngayon po ay nagbabalik loob po sa gobyerno. Sa mga dati ko pang kasamahan na ngayon ay nagdadalawang isip tungkol sa kanilang buhay, kami po ni na Job ni Peter ay buhay na patotoo sa inyo na may pag-asa po ang mga tulad natin na makapagbagong buhay at makabalik sa normal na pamumuhay sa tulong po ng, uh, mga kasundaluhan dahil, uh, hindi naman po sila puro ano lang, puro labanan lang din yung, uh, objective, uh, sa atin. At kami po bilang mga kabataan na na-recruit, uh, binigyan po nila kami ng, uh, panibagong buhay or pangalawang buhay para, uh, maayos po namin yung direksyon ng aming landas. At sana ganun din yung mga katulad ko na dati ay wala sa pag-aaktivista, ngayon ay naiisipan na sumampa, sumapi sa N P A. Sana ay huwag niyo na lang kaming tularan para syempre hindi natin masaktan yung ating mga pamilya, yung ating mga kaibigan. At Uh, makakatulong tayo sa bayan sa pamamagitan ng pag-aaral. At ngayon po, uh, uh, plano ko po na makabalik ulit sa pag-aaral. Uh, pagtatapos, doon ko um, balak na makatulong ulit sa uh, komunidad.
Alamin naman natin paano nasusustain ng pamahalaan ang pangangailangan personal at pag-aaral ng mga F R na katulad ni Aleya.
Unang-una po, um, ang ating local na, local government ng Mindoro sa pangunguna ni ng ating mahal na gobernador na si Governor Bonz Dolor. Siya rin po yung chairman kasi ng Task Force L C A P. At uh, nakatanggap na kayo, no? Nabigyan na ba kayo? Yung, yung mga nauna po sa kanila ay regular na nabibigyan ng tulong pinansyal. At uh, sila naman, yung mga katulad din ng Aleya na hindi pa naman po masyadong matagal ay uh, nakaproseso na po yung papel para maibigay po lahat ng kaukulang uh, benepisyo para sa kanila. At uh, yun nga po, sa pangunguna ng ating butihing Brigade Commander na si Brigadier General Randolph Cabangbang, ay ang kanyang puso at ang kanyang buong uh, oras sa pagsiservisyo dito sa Mindoro ay laging nakaantabay at nakaalalay sa kanila sa lahat ng kanilang pangailangan. Maging ang kanyang um, asawa, ang kanyang may bahay, ay per personal siya nagbibigay ng mga tulong katulad ng mga damit, uh, pagkain, galing pa po sa Davao, minsan dala ni Ma'am yun para sa kanila. Pamilya.
Ano nga ba ang nagpabago sa pananaw at sa puso't isipan ni Aleya?
Nanay. Dahil nung nalaman ko yung kanyang side, yung kanyang paghihirap nung ako'y nawala, na hinahanap niya ako kung saan-saan, sa, sa mga pinuntahan ko noon, nung ako'y aktibista pa, sa, um, sa pulis, yan, uh, sa mga kasundaluhan, uh, doon ko po nalaman yung uh, paghihirap niya po nung ako'y uh, uh, nawawala. Kasi nung panahong ako po ay nasa bundok, uh, ako po ay nasa N P A, uh, pag nag-uusap po kasi kami, uh, um, wala kaming ibang pinag-uusapan kundi yung uh, uh, pagyayaya niya sa akin na bumalik sa bahay. Pero ako po kasi noon ay nagmamatigas pa. Pero nung nalaman ko po yung kanyang uh, damdamin, yung totoo niyang damdamin, nung uh, nagkausap po kami, nung kami ay nandito na sa pangangalaga ng uh, two oh third Brigade, uh, doon po kami nakapag-usap ng mama ko ng masinsinan at yung uh, mga hindi pa hindi namin pagkakaunawaan ay Um, naresolve na po namin. At yung pangalawa po, syempre, yung panghihinayang ko sa aking pag-aaral dahil doon din ko po na-realize na um, sayang po yung buhay ko kung uh, magmamatigas ako, kung makukulong lang ako, um, sayang lang po yung uh, oras at panahon ko, yung kabataan ko. Uh, gusto ko po uh, mapakinabangan ko yung sarili ko sa ibang bagay, lalong-lalo na po yung passion ko para sa pagsisilbi sa mga communities. Uh, nagsimula po ako sa pagiging aktibista. Ang aking pong advocacy noon ay women's rights advocate sa Gabriela Youth. Tapos, yung um, advocacy ko po na nagsisimula doon uh, hanggang sa, sa pag-take ko ng mga educational discussions ng organization ng Paaralang Demokratikong Paaralan, ah, Pambansang Demokratikong Paaralan, doon po ako napalalim na mula sa pagiging uh, simpleng um, aktibista lang para sa mga kababaihan, doon na po ako na-convert, na maradicalize, na um, paniwala na ang arma- armadong pakikibaka ay makatarungan at walang ibang solusyon para mapa, mabago yung sistema kundi sa um, pag-N P A lamang. Uh, isa din po talaga sa advocacy ko, edi syempre yung mapigilan yung mga tulad ko na kabataan, yung mga kas- kasing edad ko noon na seven, sixteen, seventeen, eighteen years old na naiengganyo na sumali sa mga, uh, mga legal fronts, ganyan, sa pag-aaktivista. Isa din po yun sa uh, mission ko, obligasyon ko bilang isang dating uh, F R or former rebel uh, na mai- maiwasan o mapigilan sila na matulad sa amin na mga kasamahan ko na ngayon ay bagaman uh, tinutulungan kami ng gobyerno sa pagbabalik loob, pero syempre iba pa rin pag ano, pag uh, legal ka, um, normal na civilian ka lang na walang banta sa buhay mo anumang oras.
Yes.